Yung huling update natin ay dito sa may Barangay San Agustin, Alaminos, Laguna. At uh, dito nga sa lugar na ito ay uh, pagkagaling mo ng Barangay San Andres, Alaminos, Laguna ay madadaanan mo ang uh, Barangay San Agustin, papunta ka ng north. At uh, madadaanan mo dito yung bundok na tinibag para madaanan ng expressway. At uh, sa update nga natin, ito ay uh, malapit ng buhusan ng semento. At uh, magdudugsong na ito dito sa may Barangay San Andres. At makalampas naman dito ay Barangay San Juan, may buhos na din semento. At yan ang ating update ng mga huling araw. At ngayon naman ay papasadahan naman natin itong dito sa may Makban Interchange. At yan po ang inyong mapapanood sa video ito.
Ang S L E X T R four ay merong apat na linya ng kalsada mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon o Lucena City, Quezon. Ito ay merong sixty-six point seven four kilometers na haba mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City. Meron itong anim na packages. Package A, Santo Tomas, Batangas to Makban, Laguna. Package B, Makban, Laguna to San Pablo, Laguna. Package C, San Pablo, Laguna to Tiaong, Quezon. Package D, Tiaong, Quezon to Candelaria, Quezon. Package E, Candelaria, Quezon to Tayabas, Quezon. Package F, Tayabas, Quezon to Barangay Mayao, Lucena City, Quezon. Yan ang anim na packages na sa ngayon ay patuloy na ginagawa hanggang Lucena City.
Total ay maaga pa naman, ay pasyalan muna natin itong Makban Interchange. Gabo ko. Palampasin muna natin yon. Mabilis naman, may hangin eh. Okay, pasyalan muna natin itong Makban Interchange. Dito sa Makban Interchange, yung nakikita nyo yan, yan, ayun yung magiging overpass para makadaan yung papunta ng tawag dito, Bitin. Daan kasi dyan papuntang Geothermal. Eh kailangan meron ding overpass. Makikiraan tayo dito. Tatanong natin dito kung pwede. Sisitahin naman tayo ng guard.
Ganda ng motor ni Sir, ah. S A one fifty. So ayan, andito na nga tayo sa Makban Interchange. At uh, ito pa lang yung sitwasyon ngayon dito. Yan. Ay, mukhang wala pa. Pinopormahan pa lang yung kanyang, yung doon sa may ano doon, no? Yung pinaka-overpass niya. Pinopormahan pa lang. Ganito ang itsura nung Tiaong Interchange nung inuumpisahan pa lang. Ayan o. Makikita niyo yan, yan ganyan pa lang. Puro porma, tapos yan ay bubuhusan. Saan kaya galing ang panambak na yun? So yan yung sitwasyon dito. Walang hangin, hindi makalipad yung saranggula. Gabi na tayo. Parang gabi na. Ang taas pa naman ng araw. So ayan. Hindi pa siya ganon ka-develop itong Makban Interchange. Pero may pagbabago naman. Hindi naman katulad dati na sobrang wala ka pa halos makita. Punta tayo dito sa taas. At tayo eh magpalipad-lipad ng drone. Kung makakalipad pa ang ating drone. Ating drone eh kanina pa nagluluko. Pawala-wala ang signal. Ano, doon sa hindi nagko-connect sa cellphone, nadi-disconnect. Yan o. May engineer daw na nakatingin dito. Hanap tayo ng iba. Sitahin tayo nun mamaya. Lumapit siya dito. Kung sisitahin tayo. Basta tayo magpapalipad ng drone. Wala akong pakialam.
Okay mga boss, at uh, dahil medyo mataas pa naman ang araw pero makulimlim na. Ha, uwi na tayo. At para tayo may magawa pa sa bahay. At uh, ayun, yung update natin dito sa Makban Interchange ay yun pa rin. Mabagal yung development dito. Gawa ng nagpoporma pa sila nung ginagawang overpass. So pinupormahan pa lang yon. Pagka yun ay nabuhusan na ay mabilis na yan. Kaya huwag nyong uh, masyadong pupunahin kung bakit Mabagal. Eh, ganun po talaga. Meron kasing mga pagkakataon na talagang mabagal ang gawa dahil sa isang sitwasyon na katulad niyan, may kailangang tapusin. Hindi pa, ha? Basta, yun na yun. Medyo malawak din tong exit na to. O nga pala, itong dinadaanan natin to. Itong dinadaanan natin ito ay ito ang magiging toll gate nito mga boss ng Makban Interchange. Ito po, itong mismong lugar na to. Kaya mula dito hanggang diyan sa labas na yan, dito sa may San Felix na to, ay magkakaroon pa dito ng mga pagbabago. Gawa ng gagawin nga itong exit. So, sigurado may mga masasagasaan pa di ang mga properties. O kung wala naman ay di hanggang dito lang, dito sa lugar na to ang magagalaw. So yun, nakalabas na tayo dito sa may San Felix at uh, tayo ay uuwi na. At muli, ang inyo pong lingkod ay nagpapasalamat sa panonood ng video ito. At kung bago ka pa lang sa channel na to at nagustuhan mo, ay huwag mo kalimutang mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. At uh, marami tayong uh, ginagawang mga video tungkol sa S L E X T R four. Nakalusot tayo. At tayo pala ay pinapara. Sorry, sorry. Nakago pala tayo. Ay, nakago sila. Andito na tayo sa may San Felix at habang uh, ginagawa ang S L E X T R four, dito naman sa may San Felix ay may ginagawa din kalsada. Kaya medyo nagta-traffic. Matagal na to, buti nga ay nagtag-init. Kung hindi nagtag-init ay hindi pa ito magagawa. Gawa ng pagkatag-ulan, itong lugar na ito ay binabaha. Tapos ay nagta-traffic. Tapos maputik gawa nung um, lupa na nanggagaling sa S L E X T R four umaagos dito. Oh, malalim dito ang tubig pagka umulan. Basta't lumurok ang ulan dito, sigurado lulubog yan.
So yan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At tayo ay nandito na sa Maharlika Highway. Kita-kita na lang tayo sa susunod na video. Maraming salamat po. May daan dito eh. Dito ako lulusot. May daan dito kaya kinakaliwa. Diretso to ng ayan. Ganda rito yun. Okay. <laughs> Pagka hindi mo kasi binilisan, makukulong ka dun. Alam mo naman ang Pinoy. Hanggat makakalusot, pasok. So ayan, muli. Nagpaalam na yung magpapaalam uli ang inyong lingkod.